Ang mountain bike, medyo risky yan eh. Pagka beginner ka, wala kang skills na kuwan, ng mga basic na yan. Pag nadisgrasya ka, pwedeng goodbye na.
Oo.
Pwedeng goodbye sa career mo, pwedeng goodbye sa discipline na yun. At ang worst pa, kahit ibenta mo yung bike mo, hindi sasapat para sa surgery.
Oo.
Kasi kung yan eh, uh, maraming, maraming pumapasok dyan, pag nadisgrasya na sila, goodbye na. Kasi hindi nila alam yung tamang mga, tamang mga, tamang technique, tamang body position. Pag nakuha mo yung tamang body position, mas madali ka nang maka-progress sa ibang mga, mga skills, kaya ng bunny hop, kaya ng downhill. Kasi basically, kahit di ka marunong mag-bunny hop, kung marunong ka ng tamang body position, mag-downhill, mae-enjoy mo na yung pagbaba. Hindi yung pagtaas mo, tinulak mo pataas o tulak mo rin pababa.
Hmm.
Mas mahirap yun, mas mahirap bumaba.
<laughs> Mahirap mag mahirap magahin ng bike pababa.
Ma Oo. Kaya mas maganda, mahirapan kang umakyat, pero mae-enjoy mo pababa.
Oo.
Yun yung pinaka-reward mo. So yun yung tinuturo ko. Kaya may mga kita ka na may mga pini-P O V ako na tinuturuan na pababa ng patiis, eh natututo sila.